Lahat na lang ng gagawa
Marcoleta na panagutin yung mga sala o mga buhaya. Yun lang naman. At mag-ingat po sa fake news tungkol kay Senador Marcoleta.
ng paraan para sa ganun mapanagot natin ang mga tao. Kasi nga ayaw nila eh.
Oho.
Ang aking pagkakaano rin, pagkakaalam dito, ayaw nila na matuntun talaga kung sino yung mastermind. Kaya ganito ang ginagawa nila.
Oho. Nako.
Ako naman, ang kagustuhan ko, mapanagot natin, maibalik ang kinamkam, ang ninakaw na pera ng bayan. Yun ang kagustuhan ko eh.
Opo. Mhm.
O ako na lang yata yung lumalaban ng ganun eh. Sila lahat, parang gusto nila, ako pa ngayon ang pinasasama.
Oho.
Kasi ako, pinakita ko na sa kanila ang dapat natin gawin. Ang problema, pinupolitika ng mga kasama namin eh. Ako ang binibira ngayon. Pati, pati yung mga testigong naipundar natin, mm-hmm. hinahanapan sila ng butas. Mm-hmm. Lahat pwede nilang ipukol sa akin. Mm-hmm. Ayaw ba nila na makita natin yung pinakamalaking isda? At kapag nakuha ko na yung kopya ng mga dokumentong ninotaryo mismo ng opisina na yon, mm-hmm. at pare-parehong ganun ang pinanggalingan, magkakasala din yon.
Oho, ganun pirma. Ayun.
Sapagkat sa notarial service law, kailangan nakaharap yung nagnonotaryo at saka yung nagpapanotaryo.
Oho.
Dito maliwanag na nag-assign lang siya ng isang staff doon o kaya secretary para lang additional na kanyang ikabubuhay.
Totoo. Oho. Daw na ilang paragraph itong si Guteza ba? Ikino-coach niyo pa raw niya.
Sinasabi ko na nga, apat kaming merong kopya noon.
Oho. Opo.
Apat lang ang binigay niyang kopya. So yung chairman ng Blue Ribbon, Senator Ping, uh, Senate President, Senator Win, at ako.
Opo.
Habang binabasa niya yung kanyang uh, deklarasyon, yung kanyang paglalahad, sinusundan namin.
Opo.
Sinusundan namin kasi gusto ko yung actual recording. Sabi ko, basahin mo, huwag kang nagmamadali.